10 araw nang walang tubig sa Palar Village, Taguig. Yan ay matapos lumobo sa higit 5 milyong piso ang utang ng village sa Manila Water dahil hindi nagre-remit ang kanilang kolektor. Live mula sa Taguig, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, kumusta na ang mga residente dyan?
Julius, sumasabay sa init ng panahon yung init ng ulo ng ilang residente dito sa Taguig. Paano ba naman kasi nagbabayad naman daw sila ng bill ng tubig pero paano lumobo sa mahigit 5 milyong piso ang utang nila sa Manila Water?
Ang sama lang po namin ng loob kasi nagbabayad po kami ng maayos. Pag hindi kami makabayad ngayon, kinabukasan automatic 500 penalty. Nasaan yung binayad namin? Humarap siya sa taong bayan.
Galit na galit si Marites Neyes habang nakapila sa rasyon ng tubig sa Palar Village na sakop ng Barangay Proper Southside at Barangay Pinagsama, Taguig.
Mga sakit kami, mga high blood. Nag-iigib kami dalawang ilang araw na. Perwisyo talaga, ma'am, kung sa perwisyo. Sobra ka perwisyo. Matutulog na lang kami, hindi kami makatulog. Iniisip namin saan na naman bukas kukuha ng tubig.
Kahit gabi, blockbuster ang pila nilang mga residente sa truck ng bumberong nagrarasyon ng tubig sa lugar. 10 araw nang walang tubig ang mga residente rito dahil pinutulan sila ng Manila Water. Kahit katirikan din ng araw, basta't dumating ang truck ng bumbero, nagmamadali na ang mga residente sa pagpila. Ang tricycle driver na si Mang Alfredo tumigil muna sa pamamasada, makaigib lang ng tubig.
Nakita ko nga may pila, kaya nakipila na rin ako sa timba ko na yon. Kahit paano, may magagamit kami.
Pinutol ng Manila Water ang tubig sa lugar dahil sa utang na 5.1 million pesos na 4 na buwan nang hindi nababayaran. Huli na nang malaman nilang hindi pala nagre-remit ng pera ang Inner Port Neighborhood Association na nakatokang maningil sa mga residente. Ang Bases Conversion Development Authority o BCDA pa ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng village. Dahil dito, naka-bulk metering ang mga taga roon o walang kanya-kanyang metro.
Ang setup dito sa Palar Village ay tinatawag nating People's Organization. Similar din pag merong Homeowners Association. So ang ating pong parang pinaka-customer ay kung sino man po yung namamahala doon sa bulk account. Meron silang mother meter, doon po nakakonect ang Manila Water at from the mother meter, meron silang mga sub-meter doon sa mga residente.
Ang pamilya raw ng isang Rowena Dalire sa ilalim ng Inner Port ang nakatoka sa bulk account ng tubig. Giit ng mga residente, on time silang nagbabayad na halos doble pa nga ang singil sa kanila kumpara sa Manila Water. Pero bakit daw sila naputulan?
Ilang minuto lang ang hindi nakabayad on the day, due date. 500 pesos nang binayad sa akin. Hindi ko tatanggapin kung wala akong bayad.
1,200 bahay o katumbas ng 7,000 residente ang apektado ng kawalan ng tubig. Sinubukan namin kunin ang panig ni Ginang Dalire pero wala pa siyang tugon. Ayon naman sa Manila Water, nakapagbayad na si Dalire ng 2.6 million pesos. Pero kahit may balanse pa, ibabalik na raw nila ang supply ng tubig ngayong araw. Para hindi na maulit ang insidente, gumugulong na ang usapin ng pagkakaroon ng kanya-kanyang metro ng tubig sa mga residente para direkta na sila magbabayad sa Manila Water.
Sa ngayon, ang ating pong tinitignan ay a little over 200 households yung pwede na natin kabitan ng individual meters dahil pumayag na po ang BCDA dito. Sisimulan na po natin yung proseso ng pagbibigay ng kanya-kanyang metro.
Julius, ngayong hapon nga ay sinimulan na ng Manila Water na ibalik yung supply ng tubig sa ilang mga bahay dito sa Palar Village. Pero may ilang bahay pa rin dito sa Barangay Pinagsama. Ito, wala pa rin lumalabas na tubig dito sa kanilang mga gripo. Kaya umaasa pa rin sila sa rasyon ng tubig mula sa kanilang barangay at Taguig LGU. Pero nangako naman ang Manila Water na within today ay ibabalik na nila yung normal na supply ng tubig dito sa Palar Village. Julius.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.